Red tayo, red. Red nila, red nila. Paano ko lang Hindi. Pasok mo. Yan. Tapos nakakalimabas. Okay. Ubus yan, no? Oh. Ubus yan. No, you're not. Siya Huwag na, huwag na, huwag na. Okay, eh, di lalapit yan. Mag -bubli, mag -bubli yan, eh. Wala, nakuha ano, na yung blue. nakuha pala, no? Oo hmm. nga, may, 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 may. disappoint Dito na sa akin ha. Ay, gala. Ay, ah, matay. Sige lang, sige lang, sige lang. Tara, pagong. Kunin ko lang to. Tapos go tayo. Para sakta na dito ka na. Ito mag-shot ko lang. Hindi, mo na. Baka na sila mo ay. pumasok agad. Gago? Balik. di ba? Kami? Mas mataas na yung Ayaw na yan. May blue pa yan. Wala na, wala. Wala na, wala. Retreat do ní! Můžu Push, push, push. Dále se dále, no. Sayang yung patayin natin kung wala tayong maipo-push. Patutang pa rin ng isang upload. Sila ba natin? Hello. ay ikaw pala. Talo ko si Salbag. Salbag? <laughs> Okay, oh, kakala ko, ikaw yung MM eh. Ang galing eh. na sana, hindi ko nalasit. Nalasit yung kisahan eh. Sayang. Pain is my special gift just for you. sayang walang tinamahan may blue pa ata si Mokong naka blue ba yan oo may blue pa nga wala pa siyang karagam blue sasagin mo na idol sorry sorry parang ako parang ata yan idol Grabe naman yan. Galing pa yan, no? Kala ko ko pa makakapatay. Sayang. Sayang. ulti mo ulti mo ako! Sabi ko yung ultihan mo ako eh. Si Tanya ba yun? Nagpapa-ulti ako. Kalipasan lang mga ko. Uh, Irenes, dorog <laughs> oh! Nako! Patay oh! Ang puto na buhay!

Bleh. <laughs> Eto pa, patayin mo na. Patay. Oh, mas masarap mong kill. Wala nang sasalita. ba't wala sa inyo? <laughs> <Victory>! <laughs>